Asan na, asan na yun? Ayun oh. Sobrang baba lang oh. Ayun oh.
Ang laki oh.
Oh, ang laki na naman oh.
Nakadali na naman oh.
<laughs> Ayan.
Payat oh.
Asan? Tingin, tingin.
Dito.
Ayan oh.
Pero mas malaki yung kanya.
Grabe naman. Sunod-sunod yung gagamba no.
Malaki yung kanya.
Ayun. Ayun, nakita ni Emil oh.
Ang laki niyan. Pati niyang haba.
Ayun, ayun. Yung pa. Ang haba ng galamay.
Ako dadakba pare, di ba lagan?
Oh, ayun. Jay, kunin mo na, Jay. Ang haba nga nito, Jay. Ang haba.
Oo, haba niyan. Kita naman oh.
Ayun na, ayun na. Huli galblon.
Ang ganda.
Oh, uy. Tumalon.
Nako.
Tumalon.
Mm-mm.
Nag-iwan yata ang sapot. Better luck next time. <laughs> Aray ko, puti ka daming tinik.
Makuha natin.
Ow! Sakit. <laughs> Ang daming tinik.
Yan. Tingnan natin.
Ito. Ito, pula pusod kasi to. Tapos, ayun yung katabi niya. Laki. Ang laki. Ayun oh.
Ang laki.
Damn! Ang laki. Ang laki. Swerte talaga si C J. Lucky charm siya ng gabi. <laughs> Lucky charm ng gabi si C J. Swerte, swerte. <laughs> Swerte si C J ng gabi. Ha? Oo. Oh. Malaki? Tingin, tingin, tingin. Asan?
Ayun oh.
Ang haba ng galamay niyan.
<laughs>
Gagi, anong sakto lang pwede niyan. Ayan oh. Huli. Hmm. Uy, uy, uy. Tumatalon pa siya oh. Huli.
Tatalong ka pa ah.
Meron pa yan dyan. Asan? Pulupusod. Tapos may kinakain, dadakbayin mo. <laughs> Kakagatin ka niyan. <laughs> Oo, kakagat yan. Malaki? Asan?
<laughs>
<laughs> Asan na? Asan na?
Ayun oh.
Ayun, putik ka. Ang laki niyan, Jay. Oh, ang laki niyan ah.
Kaya nga, ang laki nga eh.
Kunin mo na.
Nagbabay pa lang.
Oo, ayun, umakyat siya, umakyat. Ay, inuga niya yung bahay niya. Huli.
Matapang yan.
Ayan, oh.
Kasi niya, hindi natalon.
<laughs>
Eh, Chi, oh, tingnan mo. Ah, tulog oh.
Uy, ayun, oh. Uy, andun din sila, sir, oh. Naghahunt din. <laughs> Punta natin sila, sir. Ayan. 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 Ay, <laughs> ay, kututi ka. Akala ko, akala ko nakahuli na talaga ng malaki.
Wala, sir.
Ah, ang gaganda ng mga gagamba dito. Sobrang daming dikit-dikit. Dikit-dikit. Ayan, oh. Ayan yung mga nahuli namin, oh. Ayun, laki.
Dami na kayo nahuli.
Mga butsugan.
Laki nga eh.
Mer meron dun eh, no? Sa dinaanan natin kanina.
Ayan. Mga butsugan.
Dito sa likod dito, sir. Akyat ka dito sa taas.
Ayan oh.
Ito.
Hmm.
Ang laki din.
Oo nga.
Pag, pag umitlog din sila malalaki. Talaga.
Diyan, medyo marami dyan na ilaw namin.
Yun oh.
Yung mahaba ang ano, maliit, tapos medyo
Iyon. Mahaba yung galamay.
Ay, maganda.
mahaba ang galamay.
Yes, yes. Ayan sila sir. Nandito sila sir ngayon. Kasi yun nga kapag ka nagpaalam nga kami. Hindi ko na ipapakita pero nandito <laughs> sila sir ngayon. Yun, yun yung kinagandahan guys pagka nagpapaalam. So wala naman masama kung magsabi kung ano eh. Kung payagan din salamat, kung hindi salamat pa rin. Ayan, nandun yung mga kasama natin na na ayan, wala, di pa kami napasok dyan.
Sir. Hindi ka pa nakapasok.
Gilid pa nga lang, ang daming gagamba eh.
Oo nga.
Ayan, nag-i-enjoy na yung <laughs> dalawa.
Dito sa kabila.
Ayan, ito, wala pa kami dyan.
Diyan, sir. Oh, sa loob na yan. Diyan, oh.
Mamaya siguro pagpabalik, punta namin yan. Ayan oh, yung dalawa nag-i-enjoy na doon. Plinastic na ni C J.
Lalagay na ganyan niya.
Ah. <laughs>
Ming Ming, ano ba nangyari sa'yo?
Ah.
Para kang... Ha?
Hindi mahirapan yan pre, hanapin.
<laughs> Naghanap ng pagkain siguro.
Hindi, busog yan.
Walang ano, walang sapot.
Naghanap ng lalaki yan.
<laughs> Ay, naku po.
Kapag ginawakan mo, ano agad yung puwit?
Yeah, ay.
Tataas niya agad yung puwit.
Ah, ano siya?
Nangapapakas pa raw.
Ano yan, mabait?
Ano, tag, fertile siya.
Hmm.
Parang gano'n, oo. Ay, papakasta nga.
Tara, tara. Ay, tingnan mo, nag, nag-ano agad, nagtutubig agad yung bigat niya. Oh. Putang ng pusa na to.
<laughs> Yan ba yung pusa?
Gagi yung bata pa niya na.
<laughs> Oo nga.
May edad na yan.
Ah, maliit
Mm, ano,
Kaya lang talagang ano niya.
lang.
napunggok lang siya.
Niregla na.
Mm.
Asan yung tutukin ni kayo na meron?
<laughs> Dito.
Nagtutubig, gago pusa.
<laughs>
Yung kanya.
Hmm.
Ang liit no, ang liit na pusa na yun nakita.
Hmm. Ayan si Emil. Nag <laughs> namimili na si Emil kakante.
Tayo yung nakita niya tumalon.
<laughs> Ayan. Ang dami nalagpasan ni Emil doon kanina guys. No?
Meron yun.
Oh. Yung ilaw niya kasi hindi niya winide eh, kaya hirap siya maka makita agad. Meron, ay ito.
Eto, sir, talagang malaki-malaki, oh.
Ay meron daw nakita sila sir, tignan natin.
Ayan, oh, giant, oh.
Ay grabe, iba naman yung manggagamba to guys. <laughs> Ano to eh, uh, banana spider to. Ayan. Kung tawagin sa atin dito sa Pinas, uh, gagambang hari. Hari no?
Ah, gagambang hari.
Hari.
Akala ko gagambang kuryente yan.
Hari. Ay ano ba? Kuryente. Hari <laughs> din. Nalito na ako.
Sorry, ano yan?
Di ba meron yun yung malalaki din, no?
Hmm.
Sa kuryente.
X, gagambang X.
X. So, pero banana spider, oh, it, yun yung ano
Pero banana spider talaga pa.
Ayan, oh.
niya. Kaso delikado niyan.
Guys, may tao dyan.
Pag ito, uh, sa laki niya siguro
May lason ba yan?
Um, wala. Sa tao.
may venom yun.
Pero sa mga pagkain niya.
Sa prey. Oh.
Ibon yan, malakas sa ano niya.
Ang laki ng ano, laki ng pangil, nakakatakot guys.
Kaso, pag kinagat yan, talagang pantay.
Tingin.
Ayan. Mm.
Oo, masakit din mga gat yung body.
Maga ka dyan.
<laughs> Iwas tayo dyan guys sa mga ganyang klase ng gagamba. Saka hindi yan yung target natin, or beaver lang tayo.
Maganda yun kasi laki ng limang piso yung ano eh, no?
Ayan.
Galamay, no?
Ano, ano na yun sir? Mga panderby na yun. Wala, wala.
May nakikita akong doon eh.
Yung mga sa mga nakita namin dito, ano lang, mga gantong size. Kaso mga tiyan yung malaki. <laughs> Tiyan yung malaki, hindi galamay.
<laughs> Puro busog, no?
Busog. Busog, hindi galamay.
Malaki tiyan lang.
Puro tiyan.
Ayan.
Parang madami dito na kuya. Wala nang maliliit eh, dumadami.
Puro malalaki nga. Ay, ito yung mga nakita natin, malalaki naman to. Hanggang dito lang yung sagad na sukat talaga nito mga to.
Tagalog kasi.
Tagong yun nga. Ayun, yun pa guys, no. Isa sa pinakapalatandaan na ano na ang gagambay Tagalog, halos mga ganito lang yung mga sukat.
Min, pre, baka try mo. Tignan mo.
Ayan. Tagalog na gagamba o mga ano Cavite line.
Pre, ikaw, tignan mo, pre.
Yan oh.
Ang trip mo.
Ayun, maliit naman tong isang to.
Maganda kulay niyan.
Ayun, pwede yung gusto malagaan eh, no. Ayan, maganda rin yan ah.
Giant oh. Laki oh.
<laughs> Laki ng tiyan.
Wala. Maliit yung galamay.
Laki ng puwet.
Hindi mamula-mula.
<laughs>
Ano yan, buntis?
Kaso sobrang liit eh. Tinto sa ano eh.
Yung mga panderby ba nahuhuli lang din yun sa ano?
Yes sir. Um, sa mga ganito rin, kumbaga tsambahan lang din sila. Pero kapag ka kasi yung spot ano, yung halos nagagalaw-galaw, mahirap mag-stay yung mga derby.
Ah.
Kasi malawak sila magbahay.
Malaki talaga yun, no?
Malaki, malalaki magbahay yung mga derby.
Ano yun? Pwede mo i-ano yun. Tawag dito.